Hello everyone! Ayan, magandang araw sa ating lahat. Nandito na naman tayo upang magbahagi syempre ng napakasarap na ulam for today. Ayan, ilalatag na natin ang ating mga ingredients. At dyan pa lang, sa ingredients pa lang, malalaman mo na at alam mo na na napakasarap ang ating ulam for today. At sigurado ako na nire-ready mo na rin ang iyong sarili. Nire-ready mo na rin ang iyong sarili dahil alam ko na susundan mo na ang ating pagluluto. Ayan, dahil napaka-basic at napaka-simple lang. Kaya alam ko na magkakaroon ka ng masarap na ulam for today at masisiyahan ang iyong buong pamilya. Ayan, dahil hindi ka lang magaling magmarites, magaling ka rin magluto. Ayan, dahil dyan sa ating, syempre, mga menu everyday nakakaiba. At syempre, hindi lang kakaiba, kundi masarap. Hindi lang yan masarap dahil luto yan ng kapitbahay. Syempre, the best yan. At yung mga ingredients yan, galing lang yan sa kanilang bakuran. Ayan, kaya sigurado ako na libreng-libre yan. Pwede kang manghingi. Ayan, so itutuloy na natin yan habang nanonood ka ng ating niluluto. Ay, hindi pala luto ng kapitbahay. Syempre, ay magkakaroon tayo ng trivia. Alam ko naman na yan yung inaabangan mo. Lagi mo yung inaabangan dahil marites ka. Legit na legit na marites ka. Kaya ano pang hinihintay natin? Tignan natin kung may mga marites dyan na magtataas ng kamay at gustong may klaruhin sa kanilang buhay. Mga gustong magtanong, ayan, may mga reklamo at gustong magpaliwanag. Kaya tignan natin, ayan, ang dami-dami na nila. Nakataas na halos 100% dito ng mga nandito, ng mga marites, ay nagtaas na ng kamay. Alam ko na hindi sila papahuli. Kaya ano pa ba? Siyempre, tara na at tingnan natin at alamin natin kung ano yung mga tanong nila. At ayan nga, nagtaas ng kamay itong si Bibong-Bibong Manang Mabuhay 080 Vlog. Sige iha, tumayo ka na dyan at magtaas ka na ng kamay. Ano ba yung iyong reklamo? Ay, opo, ako po si Mabuhay 0808 Vlog. Nagtaas po ako ng kamay kasi concern na concern ako. Nakita ko po kasi nangingisay yung manok kanina. Dalawa sila. Kaso magkapatong. Ano po ba yung ginagawa nila? Ay naku iha, wag mo na silang pakialaman. Pag mga ganyan na nangingisay, ikaw talaga. Ang dami mong problema sa buhay, pati yan tinitignan mo at napapansin mo. Ay naku, ang dami mo talagang napapansin. Pag mga ganyan na may nangingisay na manok at dalawa sila, wag mo na silang istorbohin dahil nasa kalagitnaan na sila ng tutut. Alam mo na yon. Kaya wag na. Kapag ikaw din yung nasa kalagayan nila ng naggaganyan tutut, ayan, eh, siyempre, Ayaw mo rin maistorbo. Ay, ikaw talaga. Sige, ituloy na natin. Ito, si ikaw talaga mabuhay si Sir Vlog, panggulo ka. Ayan, sige, ituloy natin. Tingnan natin kung may marites dyan na may medyo matino-tino at seryosong tanong. Tingnan natin. O ikaw, the Survivor Grandma, bakit kanina ka pa dyan ngiti ng ngiti? Ayan, may gusto ka bang sabihin? Baka gusto mo pang mag-asawa ulit. Ayan, kaya ka ngiti ng ngiti, nagpapakyut ka dyan. Baka may binata tayong ano dito, pinagpapakyutan mo. Ay, grabe po kayo. Ako po si The Survivor Grandma. Ngumingiti po ako dahil masaya lang po ako. Pero hindi po ako nagtaas ng kamay, kaya hindi po ako magtatanong. Kayo talaga, lagi niyo na lang akong napapansin. Pero kung may binata dito na pogi at hindi size ng okra, aba, gusto ko rin po naman na maging boyfriend yon. Kung meron lang, pero kung wala, okay lang. Hindi naman po ako naghahangad. Ay naku, iha, ang dami mong sinabi. Ang daldal ka ng daldal. Tinatanong ko lang naman kung gusto mong mag-asawa. Dahil kanina ka pa dyan nakangiti. Ayan, labas, labas yung gilagid mo sa kakangiti mo. Ay naku, sige iha, umupo ka na lang. Umupo ka dyan at mag-behave kayong mga thunders dyan, ha. Lagi kayo ang number one na panggulo dito. Sige. Ayan, ituloy natin. Baka may mga gustong magtanong dyan. Yung maganda-ganda naman ng mga tanong. Ayan, malapit na tayong matapos. Ayan, oh, nasunog na yung niluluto natin. Ayan, hindi kayo talaga. Lagi kayong nanggugulo. Tingnan natin dito sa 69ers. Baka meron dito nga medyo matino-tino yung tanong. Ayan, nagtataas ng kamay. Pero ang dami-dami nila nagtaas ng kamay. Sige, Eric Kids, ikaw, anong problema mo? Ba't ka nagtaas ng kamay? Ay, ako po si Eric Kids. Get, get, out! Get, get, out! Nagtaas po ako ng kamay, pero hindi po ako magtatanong. Tinry ko lang po yung laging sinasabi ni Tita Lods Dotado na get, get, out! Ay, ang sarap-sarap palang banggitin at ang saya-saya. Para nga ang ganda-ganda rin pakinggan. Get, get out! Ay, naku, ikaw talaga, Eric Kids, story. Niloloko mo si Lods Dotado. Mamaya eh, kurutin ka niya yan sa singit mamaya pag uwian na. Naku, ikaw talaga. Get, get out! Get, get out! Ay, naku, pati ako nadadamay dyan sa get, get out ng get, get out. Pero okay naman, maganda naman yung get, get out ni Tita Lods. Tingnan natin mamaya. Ayan, nagtatago siya. Ayaw niyang mapansin. Ayan, nagtatago siya sa ilalim ng upuan. Pero tingnan natin, baka mamaya eh magbago yung isip niya at magtanong siya at mapag-get, get out ulit siya. Pero bagay na bagay sa kanya yung pag-get, get out niya dahil legit siya, no?
Na napariwarang dancer ng Six Bomb. Ayan, buti na lang nandito siya at hindi siya uma-absent. Tingnan natin, napapalayo na tayo. Baka meron pang mga gusto magtanong dyan. Ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. May tanong po ako. Ay, ikaw iho, ikaw talaga. Ako po ka ng ako po. Sige, tumayo ka na dyan at magtanong. Ako po si Viva Mascarados Vlog. Itatanong ko lang po sana kung yung luto nyo na chicken ay makakagat po ng bungal o di kaya yung walang ngipin na. Ay naku iho, alam mo na yung sagot dyan, pero malambot yung chicken na ating niluluto. Pero ito yung sagot ko dyan. Siyempre, pwedeng pwede mo yan makagat at malunok. Kahit wala kang ngipin at hindi mo na kailangan isuot yung pustiso mo. Ikaw talaga, Viva Mascarados Vlog. Nahalata tuloy nila na wala ka ng ngipin at bungal ka. Ay nako. Sa susunod, ibulong mo na lang yung tanong mo para hindi nila malaman na wala ka ng ngipin. Ay nako, kayo talaga. Sige, tuloy natin. Baka meron pa magtatanong dyan. Po, ako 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 po. Ay nako, iha, sige. Tumayo ka na lang dyan. Ako po ka ng ako po. Ako po si Josepina Adami 18. Ayan, nagtaas lang po ako ng kamay. Hindi rin po ako magtatanong. Gusto ko lang po anyayahan lahat ng mga sugarol na meron po kaming pabingo sa aking live. Ayan, baka gusto niyo pong sumali. Ayan, yung mga sugarol dyan, ayan, sa kaliwa kanan, saka sa likod, meron po kaming pabingo. Kaya kung gusto niyo pong manalo at kung gusto niyo rin na hindi mabukya, ayan, huwag kayong didikit kay Perky F at kay Little Flap. Lalong-lalo na kay Jumisel dahil nakikihati yan kapag nanalo kayo. Yung 25 pesos na mapapanalunan nyo, magiging kalahati pa. Kaya wag po ninyong sanang gagayahin yung number niya. Ay, ikaw talaga, Josepina Adami 18. Ayan, nag-promote ka pa ng mga sugal dyan. Yung mga pabingo. Pero maganda naman yan na laro. Basta wag nyo lang sasanayin na magsugal-sugal ha. Sige. At lagi kang nakatingin dyan kay Perky F nung sinabi mong bukya. Palagi ba siyang bukya? Ay nako, ikaw, bully ka din. At sige, tuloy na natin. Baka meron pa mga magtatanong dyan. Naging promotion lang yung ating mga topic ngayon. Wala tayong man lang natutunan na maganda-ganda. Tingnan natin, patapos na tayo. Ayan, oh, nilagay na yung mga ingredients natin, yung mga pampalasa, lalong-lalo na yun ng gata, saka yung sili. Ay nako, patapos na talaga tayo. Tingnan natin kung meron pang matino dyan na magtatanong ay magtataas ng kamay. Ako po, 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 ako po. Get, get out! Ay, mali pala. Hindi po pala kami sa Get, Get Out na team. Sa 69ers po kami. Marites na mahilig sa 69.
Ay naku, Little Fluff, gumagaya ka naman kay Eries Ken. Sige, tumayo ka na dyan at anong problema mo, sabihin mo na. Kinukurot-kurot ka siguro ni Perky F. Ay, naku, ikaw talaga, Perky F. Masyado kang bully. Itigil mo yan. Wag laging si Little Fluff ang iyong kinukurot dyan. Kumurot ka rin ng iba. Kurutin mo yan si Riders Roma Italy. Ayan, sige. Ay, ako po si Little Fluff. Hindi po ako magrereklamo dahil kinukurot po ako ni Perky F. Sa katunayan, bating-bati na po kami talaga at hindi na po ako binubuli kahit na uwian. Pero nagtaas po ako ng kamay dahil gusto ko lang pong invite lahat ng team, yung mga 69ers, yung mga Get Get Out, Get Get Out na team, syempre, at yung mga nandyan sa likod, yung mga Thunders, yung mga 72 years old na mga Thunders team, ayan, saka yung mga 88, saka yung mga nasa Chinchonso group, ayan po, gusto ko lang po silang invite na baka gusto nyong sumali, pumunta sa aking live. Meron din po akong pahula doon at pabingo, ayan. Baka gusto nyo pong manalo, napakadali lang po. Ayan, lalong-lalo na ngayon na malapit na po akong ma-monetize. Ayan, inahintay ko na lang po. Gusto ko kayong invite, magkakaroon po kami ng bingguhan. Ayan, gusto nyong manalo ng maraming marami. Or kung gusto nyo po, pwede rin po kayong mag-donate. Ayan, pwede nyo rin pong i-click yung dollar sign doon. Ayan, pwedeng pwede, matutuwa po yan si Eries Ken. Ayan, yung napaka-pogi na Eries Ken dyan, matutuwa yan kapag kinlik nyo yung dollar sign. Ayan, sige. Yun lang po. Maraming maraming salamat. Ay, naku, iho, napakaganda ng iyong sinabi. Ay, naku, ikaw talaga. Sige, ayan, puntahan nyo, puntahan nyo yung kanyang live para matulungan natin yan si Little Fluff. Napakabait niyan. Hindi tulad ni Perky F, napakasungit. Yung nguso niya, tingnan niyo si Perky F, humahaba. Ayan, nalalayo na tayo. Ay, naku, kayo talaga. Puro tayo promotion ngayon. Wala tayo man lang trivia. Ayan, lahat, oh, kumukulong-kulo na yung ating niluluto. Ano ba yung ating niluluto? Hindi man lang natin napansin kung ano at nagpi-plating na tayo. Kayo talaga. Sige, dito na lang siguro tayo dahil nagpi-plating na. Ano pa ba ang dapat natin gawin? Oh, baka may gusto mag-promote pa dyan ng kanyang mga ginagawa sa buhay. Ayan, oh, mga marites. Ayan, kung meron mga nagpapataya ng jueteng dyan, ikaw, binibining hindi marikit, ay promote mo na rin yung iyong negosyo. Nagpapataya ka ba ng jueteng? O ikaw, ikaw Mariang Palad, ikaw, diskarte ni Digna. Ayan, baka may negosyo ka dyan na gustong i-promote. Baka gusto mo mamigay ng milk tea dyan, bigyan mo na sila lahat para matikman nila, para bumili rin sila sa susunod na araw. Kapag hindi mo yan binigyan, hindi mo pinatikim na masarap yung iyong tinda, ay nako, hindi, siyempre, hindi nila yan Tatangkilikin. Ah, sige, tuloy na natin. Ah, ikaw, Pergeb, may reklamo ka ba sa buhay? Bakit kayong dalawa ni Jumisil Vlog dyan ay lagi nag-uusap, nagchichismisan? Sinasama niyo pa dyan si Marjo Mix TV, ang tahi-tahimik niya. Saka si Josefina Adami Ete, ang tahi-tahimik niyan, pero nadadala sa inyong kakulitan. Pero dahil tapos na tayo, ayan, ikaw, Coach Noni Carpena, hindi na kita tatanungin dahil nandyan ka naman, hindi ka na late. Kaya patapos na tayo. Maraming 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 salamat sa inyong panonood. At syempre, ayan, don't forget to like, share, and subscribe. At pabonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga upload. Ayan, good vibes lang lagi. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating corny at walang kwentang vlog. Ayan, at least meron tayong syempre, natututunan sa pagluluto. Kaya maraming maraming salamat. Bye bye, ciao ciao. Mama Shup Shup, ingat. God bless.